This is a break time, guys. Ang kapwa amazing. Magandang gabi sa lahat sa buong mundo. Dapat ingat kayo palagi. Ito, guys. Kawawa yung kasama ko, guys. Na-overdose pagkain ng candy, guys. Antok. Bumati ka, kapatid.
Sabay-sabay.
Bumati ka, kapatid.
Mga magandang hapon, mga kapatid.
Sa mga kapatid nating Muslim, anong bati mo sa mga ano? Shout out.
Assalamualaikum mga kapatid naming mga Muslim. At lalo na sa tribong Maguindanaon, sa Maranao, Tausug.
Yan. Yan, kapatid. Yan, ang mga tropa ko, kapatid. Nandito kami. Oo. Pagkatapos kumain, kailangan magpahinga, guys. Kaya, walang magawa, video mo na, post mo na. Ayan si kapatid. Ang bigatin ng Taguig.